Pinagpalang araw, mga kakakak, share nyo ito at malaman ng iba, pero marami na rin naman nakakaalam nito. Pero ganun pa man, sasabihin ko na sa inyo paano maglaga ng itlog para hindi siya dumikit sa kanyang laman. Kailangan kulong-kulo ang tubig bago mo ilagay ang itlog. Pangpanggamit lamang, 10 minuto lamang after mailagay ay pwede na. Pero pag gantong maramihan, nagbibilang kami ng hanggang 20 minutes bago hanguin at hugasan sa malamig na tubig hanggang sa lumamig. Balatan na natin.
Ayan. Hindi na siya dumidikit. Yan. O, tingnan. Siyempre, ang pagbabalat na ito, pag minadali mo yan, siyempre, maano din yan. O. Hindi na siya katulad ng iba na dumidikit. Ayan, hindi. O. Madali siyang balatan. Parang kusa nang umaalis yung balat sa kanyang itlog. Gayon lang yun, mga kakakak. Paiinitin niyo muna ang tubig bago ilalagay ang itlog. Tapos, diretso hugas. O. Hanggang sa lumamig ang tubig na pinaghugasan. O, ha?